Hinamon ni Senador Risa Hontiveros ang mga kongresista na tapatan ang panukalang dagdag na 100 pesos sa arawang sahod ng minimum wage earners sa private sector. Kahapon lang kasi lumusot sa ikalawang pagbasa ng Senado ang panukalang wage hike, pero tila matabang dyan ang mga kongresista, lalo't katwiran nila, papatayin nito ang mga maliliit na negosyo. Kaya hirit ni Hontiveros sa mga mambabatas, aprubahan at tapat din nila itong panukalang batas alang-alang na rin sa mga manggagawang private sector. Kaugnay niyan, nilinaw naman ni House Deputy Majority Leader Representative Janet Garin na hindi naman tutol ang Kamara sa panukala. Gayunpaman, kailangang balansehin ito sa kakayahan ng mga maliliit na negosyo, lalo't 90% ng negosyo sa bansa ay binubuo ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSME.